Tumatanda.
Justice, una nagpapasalamat ako kasi na pinagbigyan nyo kami ng pagkakataon ngayon.
Oh.
Kasi um, una, linawin po namin, ano po ba talaga ang nangyari sa kaso nitong si Senator Joel Villanueva na may kaugnayan noon sa P D A F scam nung kayo na po ang umupo bilang ombudsman?
Mm.
Okay. Pagkaupo ko bilang ombudsman in twenty eighteen,
Mm-hmm.
ah, hindi ko matandaan ang date, nakatanggap kami ng motion for reconsideration filed by Senator Joel Villanueva.
Mm-mm.
Motion for reconsideration doon sa decision ni Ombudsman, former Ombudsman Conchita Carpio Morales, uh, recommending for the for the filing of a criminal case against uh, Senator Villanueva and uh, sa administrative case, uh, dismissing him from the service.
Mm-mm. Opo. Opo.
Okay. Sa M R, pinaliwanag ni Joel lahat doon, ni Senator Joel, na hindi naman sa member ng, hindi naman sa representative ng Buhay Party List.
Mm-hmm.
Siya ay representative ng CIBAC Party List.
Mm-mm.
Ang Buhay Party List, ang representative noon o yung party list na yon, ang ano noon ay sa para kay Brother Mike Velarde.
Mm-mm.
Okay. Pero hindi doon nagtapos. Ang N B I mayroong report na binigay sa amin o naka-attach doon sa motion for reconsideration ni Senator Villanueva that the signatures ni Senator Villanueva doon sa request ng Buhay Party List
Mm-hmm.
Mm.
is not his usual signature, is different from his usual signature.
Meaning fake yung signature?
Na forge.
Fake. Ayan, sinasabi, forged yung signature.
Okay.
Now, since we are the ones saying that the signature is uh, is uh, tunay, we have to prove it, di ba? Eh, the other one is saying, hindi ko signature yan.
Yes.
So, sino ang paniniwalaan namin?
Mm.
N B I o yung aming mga mata?
Mm-mm. Mm-mm.
Samantalang ang N B I, alam ko yan, na pag tinitingnan ng isang signature, gumagamit pa rin pa yan ng mga microscope.
Mm.
Mm-hmm.
Oh, in ano yan, mayroon pa silang mga parang sinuzoom yung signature para makita yung mga loop.
Mm-mm. Opo.
So, dinismiss ko yung kaso. I dismissed both cases, criminal and administrative cases.
Mm-hmm.
So, doon sa kaso, doon sa administratibo na sinasabing dismissed from the service, nireverse ko yon at dinismiss ko yung administrative case.
Mm-hmm.
Oo, doon nagtapos.
So, binaw- na-revert, na, na-reverse, nabaliktad yung unang desisyon ng twenty sixteen na nagpapatalsik kay Villanueva bilang senador.
Yes.
Pero linawin natin, Justice, ang kasong ito ay nag-ugat nung siya pa ay representative ng CIBAC, meaning kongresista pa siya nun.
Yes. Kongresista, oo.
Alright. At ang lumalabas, yung P D A F hindi napunta sa CIBAC, kundi sa Buhay Party List.
Oh, pero buhay.
Ganun po ba yon?
Ibang entity.
Buhay Party List, yes.
Ah. So ano yung nagkamali ng
Mm.
Oh.
information? Bakit siya ang nakasuhan?
Kasi ang ginamit na pangalan doon sa request ng Buhay Party List, ipangalan ni Senator Joel Villanueva nung siya
Mm.
Mhm.
congressman pa.
Opo. Tapos using forged signature.
Finorge yung signature at there is no evidence on record
Mm.
Mm.
na yung pera natanggap ng Buhay Party List ay napunta kay Senator Joel Villanueva.
Mhm.
Mm. Mm.
Alam mo kasi madaling, mag, madaling magbintang na mayroon kang P D A F, binigyan ka ng project, na yung pera yun napunta sa'yo.
Mm, mm.
Diba? Ang hirap patunayan noon. Unless there is really proof, mayroong matitrace mo sa bangko, may, may paper trail, yun ang mga ma- ma- madaling patunayan yun.
Mm.
Pero kung wala, edi ba't natin ipipilit yung ating maling uh, pananaw sa buhay?
Oo. Mm. So, um, hag- doon na natapos yon, Justice. Pero ang sabi ngayon, may bagong statement kasi si Ombudsman Jesus Crispin Remulla para daw pong mysterious, uh, secret, yung pagkakadismiss noong o pagkaka-reverse noong dismissal order laban kay Villanueva at yung dismissal ng kanyang kaso.
Abay, hindi ko alam kung anong sikreto sa amin kasi kung titingnan, mayroon kaming tinatawag na C C M S, yung Case Management System.
Mhm. Mm.
Ah, pag yung kaso ay nare-release, napupasok yan sa system eh.
Mm, mm.
So nandun sa system na na-dismiss ko yon, ang date is July, July twenty nineteen.
Opo.
Ayan naman ay ibinigay sa kung may complainant sa complainant, binigay kay Senator Joel, siguro may kopya nun si Senador Villanueva.
Mhm. Mhm.
So hindi ko alam bakit sasabihin na ay sikreto kong ginawa. Wala akong sikretong ginagawa sa aking trabaho.
Mm.
Mhm. Eh,
Nak- lahat nakabuyangyang.
Opo, hindi hindi naman ibig sabihin yon, Ombudsman, na lahat to ng desisyon kailangan nyo ilathala, I mean, kailangan nyo i-announce sa publiko. Kaya baka yun ang
Alam,
or depende kung makuha ng media.
sinasabi na, ay hindi, hindi namin nalaman. Oo, or depende.
alam mo, alam mo, Weng, alam niyo naman ang hirap kong hagilapin para ma-interview, di ba?
Mhm.
Mm.
Never na nagpa-interview ako saying that uh, I just promulgated a decision uh, recommending for the case against Mister Juan de la Cruz.
Mm.
Hindi ko ginawa sa buhay ko yun.
Mhm. Opo.
Kung pinakikiusapan ako ng aming media bureau, sabi ko, do not glorify me at the expense of the respondents because I am not sure whether the respondents are really guilty.
Oh, hindi nyo. Mm.
Because our on our end, our determination is only to determine whether there is probable cause
Mhm.
Mm.
for purposes of filing an information in court.
Pero sa husgado, ang kailangan mo is a higher degree of probable cause, hindi probable cause, proof beyond reasonable doubt.
Yes. Mm.
Yes.
Yes.
O paano hindi namin naabot yung proof beyond reasonable doubt?
Mm.
Di acquitted.
Mm. Mm.
Eh bakit ako magpipiesta ngayon? Pagpipiestahan ko isang tao
Mm.
Mm.
na ito si Juan de la Cruz ay may kasalanan, nagnakaw,
Mm.
Mm.
At this point, uh, at this point, Justice, itong ganitong klase ng kaso na na-dismiss na sa ng Office of the Ombudsman, na-reverse yung dismissal order, tapos na ito, hindi na ito pwedeng buhayin pa.
nagmalverse ng pera. Oo.
Kasi hindi naman ito umakyat sa Sandiganbayan, hindi siya na-arraign, so walang double jeopardy kung sakali.
Ah,
But, pwede pa ba siyang buhayin ulit?
wala, uh, aywan ko kasi wala akong alam na na motion for reconsideration from from my denial of the M R, from my granting of the M R
Oo.
Mm.
noong twenty nineteen, wala na ako alam na final pa na na M R.
M R. Mm-mm.
Mm.
Pero open for M R pa yun at that time, di ba?
Ngayon, pwede pa bang buhayin? Mm. Eh, ano na, ilang nineteen to twenty-five, ilang taon na yon, di ba?
Oho. Tapos na ba? May, uh, sa
May
Oo.
prescripted period?
subscription ba yan? Oo.
Oo.
Ah, hindi ko alam kasi
May pre- prescription.
Mm.
kung kailan nangyari ito, kasi twenty sixteen ito final, di ba?
Um, opo.
Yes, opo.
Ah, kung twenty sixteen final ito, hindi ko alam kung nag-prescribe na yung offense.
Oo.
Oo.
Pero ito, Justice, may sinabi din sa discussion noon ng mga senador sa plenary, nung inisyu ya ang um, dismissal order kay Senator Villanueva, nagdebate sila eh.
But, mm,
Ang sinasabi, sa ilalim ng Ombudsman Act, hindi rin daw po sakop ng Office of the Ombudsman ang mga uh, mambabatas at yung mga impeachable officials.
ah,
Hindi yun kasama sa poder ninyo para disiplinahin. Kasi meron daw silang inherent sa kanila yung pagdisiplina sa sarili nilang miyembro.
Mm.
Tama po ba yun?
tumpak na tumpak. Tamang-tama.
Mm-hmm.
Mm.
Kasi nakalagay yan sa Constitution yung mga impeachable officers.
Opo.
Mm.
Wala kaming karapatan magdesisyon sa administratibo na kaso ng isang congressman o senador.
Mm-hmm.
Wala. Only on the criminal aspect of the case.
Mm.
Mm-hmm, mm-hmm.
So wala kaming karapatan magsabi na ito ay guilty of uh, gross misconduct. Wala.
Mm-hmm.
Wala kaming wala kaming jurisdiction sa kanila sa administrative cases.
Oo. So,
Only in criminal cases ang
Opo.
mm-hmm.
ombudsman.
Opo.
Okay. Malinaw na sa akin yun.
Oo.
Ako gusto kong balikan lang, Ombudsman, yung pong nakita nyo ho, kasi may nagpresenta, N B I, nakita na yung signature ay forged.
Mm-hmm. Oo.
Mm.
Yun bang ebidensya na yun, o impormasyon na yun, nung panahon nyo lang naipresenta o panahon pa nung, uh, nung napalitan nyo si Ombudsman uh, Conchita Carpio Morales, may, may, naipresenta na rin ho ba yung pagiging peke ang kanyang signature?
Conchita Carpio Morales.
Um, hindi ko masyadong maalaala, pero parang ang tingin ko yung depensa ng Buhay Party List at CIBAC ay niraise na yata yon na hindi naman sa Buhay Party List.
Oo nga.
Mm.
Mm-mm.
Mm.
Pero on the fourth signature, hindi ko maalaala
Mm.
Mm-mm, mm-mm.
Mm.
kung yan ay niraise doon sa original ano, original preliminary investigation. Hindi ko maalala eh.
Mm.
Tagal na nung panahon yun eh.
Oo. Opo, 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 oo. Oo, kasi eh, tinatanong ko yun kasi baka lang yun ang nakita niyong basis, eh wala dun sa una-una, kaya binaliktad nyo.
Oo, baka, oo, oo.
Oh, hindi pala to na, na
No.
Ba- pero but just the same, dun sa aspeto ng hindi nga sakop ng ah, ombudsman, dapat hindi na na-issue yung dismissal order, ganun ba yun, ah, Justice?
napakita eh. Ba? Ombudsman.
Eh, da- dapat sana, di ba? Hindi naman
Opo.
Mm.
na kami pwede mag, mag-dismiss ng isang miyembro ng Kongreso eh.
Mm, mm,
Mm-hmm.
O ng Senado eh.
mm, mm.
Opo.
Criminal, pwede namin silang filean.
Oo.
Mm-mm-mm. Yes.
Parang naalala niyo yung P D A F cases nila, Senador Jinggoy. I mean, wag sana sila magagalit sa akin.
Yes. Opo.
Eh, criminal case lang final. Wala namang final na administrative case.
Mm.
Uh, dinismiss sila from the service.
Mm-hmm.
Eh. Wala eh.
Mm.
Opo. Alright. Sige.
Oo.
Mm.
Alright. Sige, at least salamat.
Justice, maraming salamat sa oras. At least nalinawan natin ito lahat.
Oo, on your side,
At nakuha
Oo.
salamat.
namin yung side po ninyo dun sa sinasabing secret <laughs> na decision
Uh, secret
Sige.
po ninyo.
decision.
Wala akong, wala akong sikreto.
<laughs> Oo.
Alam mo yan, Weng.
Yes, sir.
Oo, hindi hindi. Oo, at
<laughs> Sige.
Thank you.
hindi nyo hindi nyo trabaho yung mag-anunsyo ng mag-anunsyo ng mga <laughs> naging
Thank you. Ah, hindi.
Oo.
desisyon ninyo.
Depende yung kumakalukay talaga naming mga media, di ba, O- Ombudsman?
Oo.
Yan, ako ay magbo-volunteer na na spokesperson.
Oo. <laughs>
<laughs> Okay.
Ngayon nga, nag-aaral ako maging reporter para ma, yun ang aking maging sideline ngayon kasi wala na akong sweldo, ano?
Wag, wag na. Aagawan mo pa kami ng trabaho. <laughs>
Ay, hindi, ah, si Alan Gatos, ah, si Alan Gatos ang aagawan ko. Okay.
Justice, thank you ha.
<laughs> Sige.
Thank you po.
Thank you, thank you also.
Ingat po kayo.
Thank
Justice, salamat.
Salamat po sa oras.
you, thank you. Bye-bye.
Thank you.
Thank you, ha.
Sige, thank you.
Dating Ombudsman Samuel Martirez, atin pong nakausap, mga kapuso.